Yes, ayan guys, gawa tayo ng patayar. Ito yung ating mga dough. Ayan. And then, ang ilalagay natin ay itong sabanek. Ayan, spinach. Sabanek, sabanek. And then ito, gawa tayo ng patar na jubna. Pero mamaya pa yan, dito muna tayo. Ayan, ito nilalagyan natin ito ng palaman. Ito lang siya. Ganun lang siya, guys. Ayan. Sariling sikap tayo ng guys kung paano gumawa ito. Pero ilang bukit. <laughs> Paano gawin, guys? Ito siya. Siyempre, lagyan natin ito ng tubig. Ayan. Ayan lang siya, guys. And then, tatlo siya, guys. Panoorin nyo lang kung paano. Ayan. Tatlo-tatlo lang siya, guys. Oh. Diba? Oh. Ayan. Ganun lang siya. Oh. Nakalalaga na din itong gamit. Hindi makakagibong doon.
Saan yung lugar mo? Ayun.
Okay, siyempre, lagyan natin dito. Mainit na pala siya. Ayan, ayan siya, guys. Tatlo lang siya.
Inano mo na yung luma?
Luma na? Oh, nakasabay na siya. Ayan siya, guys. Ito naman siya ulit, ah. Wala nang tingin-tingin dyan. Ayan, pagpagawa namin. And then yung finished product, meron pa tayong lagay sa puro. Ayan.
Pinipindot-pindot lang.
Pindutin mo ng pindutin. Nang magsarado ang makabuka. <laughs> Charis! Ayan siya, guys. O, diba? Nakita niyo? Huwag niyo tingnan yung gumagawa. Yung ginagawa ang tingnan niyo. Huwag kayong ano dyan. Siyempre, para dumikit, lagyan natin ng pampabasa-basa tubig ba? Mamaya tawa-tawa na naman kayo dyan. Para matuto kayo. Huwag kayo dyan maingay. Ayan. The same procedure pa din naman, guys. Ang paggawa natin. Ayan. Siyempre, tubig-tubig. Pagdikitan lang natin siya, guys, sa tatlo. Sa gusto dyan magpaturo, magpaturo <laughs> din kayo sa iba. Yung kaalaman namin ay ano, kaunti lang ito, hindi pa ito masyado. Same procedure hanggang sa matapos. Damihan na natin yung lagay para matapos agad. Kasi kakaunti yung dough. Tatlo-tatlo lang.
Ayan siya. Para tatlo-tatlo siya guys. Ayan, ganyan lang. Ayan siya guys. Ayan.
Ba't naging lunay?
Naglunay-lunay na po kasi masyado siyang manipis. Ayan. Ayan, tingnan natin yung nasa form natin. Ayan siya guys. O, diba? Ayan na siya. Ayan yung finished product na nauna. Ayan. And then, mamaya nyo na po tingnan yung mga finished product niya. Yung ganyan lang po siya paggawa. Ayusin mo tugang.
Ha?
Ayan po, ganyan paggawa.
Ganyan-ganyan po yan.
Nilalagyan po.
Binabasa-basa lang yan.
Ayan.
Parang ano lang ba?
Magdikit-dikit ba kayo? Masa-masa ba? Huwag kayong ano dyan.
Ginaganyan-ganyan, pipindot-pindutin.
Ayan, hanggang sa maging tatlo. Ayan.
Parang ano-ano lang ba?
3 star lang yan. Para pag
Ganyan-ganyan lang. Bumuka.
Huwag mo masyadong ano, buka, sara-sarado mo, huwag mo masyadong nakabuka. Ayan.
Yan, pindot-pindutin mo lang dyan.
Singkaw ko, singdut-dut. <laughs> Kanya ba pagawa namin? Nasamahan namin ng kalokohan habang wala siya.
Ginaganon-ganon. Parang kinukurot mo lang yung kaaway mo.
Ayan. Huwag mong kurutin yung kaaway mo, suntukin mo. <laughs> Ano na tayo? Kitagal na natin dito sa abroad. Shout out pala dyan kay ano, kay Sis Julio PH. Thank you very much. Nakakatuwa yung kanyang mga ano, mga voice over niya. Yung ginapi ko, ginapalad daw dahil sa Ilocano. Tagal-tagal na natin sa abroad. Kala nila marami tayong pera, no? Ayan. Same procedure pa din po. Ayan. Yun lamang guys for today's video. Yung finished product po mamaya nyo na yun makikita sa aking FB Reels, FB page.
Mamaya mo na makikita pag kinain na.
Ayan. Ayan, pag kinain na. Yan lamang guys. Ayan, thank you very much. This is your B. Ayan, this is your Bicolana. Ayan, thank you very much. Bye-bye. Love, love, love. Ayan.